Ito na po mga karonda ang mga napamili natin mula sa isang community. Siyempre ang Empowered Pinays na ipinagkatiwala sa J3 Ronda Team para mamahagi ng konting tulong dito sa ating barangay para sa mga na-rescue natin na nasalanta ng bagyong Carina noong kasagsagan noong July 24 ngayong taon kasalukuyan. So dahil nga po sa community ay nakabuo tayo na konting tulong para sa kanila. Alright mga karonda, so ito na po ang relief para sa ating mga nasalanta nung bagyong Carina. Siyempre ang rescued family natin, ito na po ang mga ibibigay natin para bukas. Siyempre nanggaling ito sa Empowered Pinays. Siyempre sa pangunguna ni Boss G at ni Miss Rose. So yan, maraming salamat po. Yan mga karonda. So maraming salamat po siyempre sa Empowered Pinays. Ayan, tatlo kami. Yan. Tatlo kaming ano.
Thank you, Empowered Pinays.
Yeah, thank you. Ito na po yung nabuo nating relief para sa mga rescued family natin nung bagyong Carina. Maraming salamat, more power, Empowered Pinays. Siyempre sa pangunguna ni Boss G at ni Miss Rose. Yan. God bless. At syempre mga karonda, nandito tayo sa isang pamilya, syempre sa ating nanay na apektado rin ng bagyong Carina at syempre kailangan din natin bigyan ng tulong.
Dahil pala namin na kahoy, tinangay.
Yun, namamroblema pa si nana, mama. Yung kala
Kaldero namin, tinangay. Eh, paano ang gagawin?
Thank you.
Power.
Yeah.
Thank you.
Power of love.
Thank you, Boss G.
Thank you, Boss G. Ay.
Mga karonda, nandito ulit tayo sa isang bahay kung saan apektado sila nung bagyong Carina at sila ay isa sa mga evacuees family.
Maraming salamat, Empowered Pinays.
Thank you po. So mga karonda, nandito ulit tayo sa isang pamilya kung saan apektado nung bagyong Carina at syempre ito yung bahay niya, kaya si nanay namamahinga sa labas dahil problema na sa paglilinis.
Hindi pa sila
So ito po, Nay.
Salamat.
Thank you po.
Ay, sir, thank you sa nagbigay sa akin, ha.
Apo, sige po. Thank you.
Siyempre, thank you, Empowered Pinay with Boss G and Miss Rose. Ayan, sabi ni Nanay, shout out sa inyong dalawa at sa Empowered Pinays community.
Apo, sige po.
So mga karonda, nandito ulit tayo sa isang bahay kung saan kasama sila sa nirescue natin. At take note mga karonda, siya yung may baby na nilagay natin sa box.
Bagong panganak.
So kailangan natin syempre bigyan ng konting tulong mula sa Empowered Pinays.
Bagong panganak.
Ito po, te.
Salamat po. Maraming salamat, kuya.
Walang ano man. Salamat po. So mga karonda, nandito ulit tayo sa isang bahay kung saan kasama sa nirescue natin at kailangan natin bigyan ng tulong syempre. Paabot na lang po. Yan.
Ano
Dito. May tao.
Kasi ayaw palabasin yung mga bata.
So mga karonda, nandito ulit tayo sa isang bahay kung saan kasama sa nirescue natin nung kasagsagan ng bagyong Carina.
Ayan o.
pinapabigay ko.
Ito.
Kaya ano tayo sa Empowered Pinays?
Ito po. Sino kasama nyo?
Si Kuya Moy Mike.
Asa na? Ah! Yan.
Yan.
Yan yung mga bata mga karonda. Bibigyan natin ng konting ayuda syempre mula sa Empowered Pinays.
Empowered Pinays.
Hello po. Thank you po.
Here go.
Thank you, Empowered Pinays.
Thank you.
Thank you po.
Lugyan.
So, nandito muli tayo mga karonda sa isang bahay kung saan kasama sa nirescue natin nung kasagsagan ng bagyong Carina.
Di, nagpadala si Titing. Sa California, sa kanya. Ginawa ng itlog pinamigay. Kalahati ng pinamigay.
Tao po. So, ito yung sitwasyon nila mga karonda sa ngayon. Tao po. Oh, pa.
Andiyan si Nonoy?
Ayun na.
Thank you po.
Oo, hanggang California kayo.
Okay. So mga karonda, nandito ulit tayo sa isang bahay kung saan kasama na sa nirescue natin at kailangan natin bigyan ng tulong mula sa Empowered Pinays.
Oo, ani.
Thank you, Empowered Pinays.
Ronda, nandito tayo sa bahay kung saan kasama sa nirescue natin at nasa taas nung kasagsagan ng bagyong Carina. So, kailangan natin sila bigyan ng tulong at ito yung makikita nyo sitwasyon. At dalawang pamilya to mga karonda. Nagkataon lang na nandito yung isang anak niya, kaya sa kanya na lang natin abot para hindi na natin puntahan yung bahay niya. So ito. Yan. Yan.
Thank you, Empowered Pinay.
Thank you po, Empowered Pinays.
Thank you po. Ronda, nandito tayo sa isang bahay kung saan ito yung kasama natin sa nirescue nung kasagsagan ng bagyong Carina. So kailangan natin bigyan ng tulong. Ito po, tao po. Ayan. Ayan, si ate.
Thank you, Empowered Pinays.
Ayan, thank you po.
Thank you po.
So nandito tayo mga karonda sa isang tao. Kaya lang wala siya sa bahay niya kasi may ginagawa na siya. Bibigyan natin ng tulong. Siyempre kasama siya sa naapektuhan.
Salamat, Engineer.
Thank you po.
Salamat.
Empowered Pinays. Okay.
So, nandito tayo mga karonda sa isang bahay kung saan apektado ng bagyong Carina at syempre kailangan natin bigyan ng konting tulong. At take note mga karonda, ito yung video na makikita nyo kung saan tumatapa kami sa kanilang bubong. So kailangan natin bigyan syempre.
Maraming salamat, Empowered Pinays.
Yan. Thank you po. So, nandito tayo mga karonda sa isang bahay kung saan apektado ng bagyong Carina. At dito, take note mga karonda, ito yung bubong na dinadaanan natin kung makikita nyo sa unang video natin. So ito yung bahay nila. So kailangan natin bigyan syempre ng relief from... Ano sabi mo?
Salamat po, Empowered Pinays.
Yan, thank you.
Thank you po.
Aling baby! Aling baby! Ikaw na lang kumuha. Ikaw na lang kumuha. So nandito tayo mga karonda sa isang bahay kung saan naapektuhan nga ng bagyong Carina. So bigyan na natin yung ayuda syempre ng ating sponsor.
Thank you, Empowered Pinays. Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Nandito tayo ngayon sa isang pamilya na bibigyan natin ng tulong mula sa Empowered Pinays with Boss G and Miss Rose. So ito po yung bahay nila, sitwasyon. So para sa inyo. Kailangan natin bumangon.
Ayun.
Cut. Ay, ikaw. Play. Okay mga karonda, nandito ulit tayo sa isang bahay kung saan bibigyan natin ng tulong siyempre mula sa Empowered Pinays. Ito yung bahay nila mga karonda.
Welcome home. Thank you.
Yan. Maraming salamat.
Thank you po. Empowered Pinays. Ay, Power Pinay ba yan? Thank you, Power Pinay.
Oo.
Post. Nandito ulit tayo sa isang bahay mga karonda sa apektado nga uli ng bagyong Carina. So ito yung may-ari.
Salamat, Empowered Pinays.
Yan, maraming salamat.
Thank you, welcome home.
Sana nakatulong tayo. So mga karonda, natapos na natin ipamigay yung ating mga groceries or relief mula sa Empowered Pinays. Siyempre, sa pangunguna po ni Boss G at ni Miss Rose, pinagkatiwala sa J3 Ronda Team para ipamahagi dito sa mga naapektuhan na na-rescue natin ng bagyong Carina sa Barangay Bayugo. So, naiparating na natin.
Si Pascual.
Maraming salamat po. Sana hindi po kayo, wag po kayong magsawang tumulong. Maraming salamat. God bless po sa buong community ng Empowered Pinays, sa lahat ng bumubuo organization or kung ano-ano pa man na mayroon sa loob ng communities. Maraming salamat syempre. At nandito nga yung tulong nakarating sa ating barangay. So, muli, ako ang inyong karonda, Jenner Almuete Liki, J3 Ronda Team. Maraming salamat. Salute po sa inyong lahat. Naway magtulungan po tayo sa anong klaseng kalamidad dito sa ating barangay.